Po tayo ng ating masarap na coffee jelly na espesyal. So, ito po ang gamit namin. Unang-una, nagpakulo po kami ng tubig. May instruction naman po dito. Ayan siya. Susundin mo lang yan. Napakadali lang. Pagkulo ng tubig, ibubuhos na yung powder. Hahaluin natin. Pag kumulo na, hahaluin ng walang humpay. Ganon. Pag kumulo na, pwede kayong magdagdag ng coffee kung gusto nyo mas makape, no? So, pag kumulo na at natunaw na ating kape, ilalagay nyo na po sa molde. Yan, hihintay ngayon po, ayan, oh, malambot pa. Hihintayin natin mabuo ang ating gulaman. Ang mga sangkap po pala ng aking sikretong ito ay ang Nestle cream, of course. Dadagdagan ko pa ng Alaska crema, no? Baka sabihin naman ni Alaska, si Nestle lang ang kinuha ko. Pero bumawi naman siya sa gatas. May condensed milk tayo. Ayan. At meron pa po tayong evap para mas bonggang-bongga, diba? So, hintayin lang ho natin yan mamuo. At saka natin hihiwain mamaya. Meron din po akong idadagdag para talagang pangmalakasan. Lalagyan po natin ng small size sago. Di ho ba? Ayan ho ang paborito ni Madam Jessa. Ang merong sago. So, later, I'll see you later. Hintayin ho natin muna mamuo. Ciao! Okay, ito. Hello again, mga kabayot. So, ito, no, oh, as you can see, gelatin na siya. Oh. Hiwain lang ho natin. Ganyan, di ba? Nalagyan, napatakan ko ng cream kasi nakakalito dalawa ang binablog natin ngayon ni Madam Jessa. Isang buko pandan at isang gulaman. So, ganyan lang ho yan. Oh. Diba? And then, ito yung coffee jelly natin. So, this is basically our coffee jelly. Yan. Oh, yan lang yan. Hiwa-hiwain natin. Yan, no? Yan, huwag naman natin liitan. Ganyan. Kung gusto nyo mas matigas ang gulaman nyo, ang technique, pag sinabi sa halimbawa sa box na 4 na tasa per sachet, ako ginagawa ko, 3 lang. Hindi nyo na-notice yung mga binibili nating mga sago, mga gulaman sa mga shop, matitigas. Ganun lang ho yun. Kukontian nyo ng tubig. So, pag sinabi sa sachet na 4 na basong tubig, gawin yung 3, mas maganda ho yun. Mas matigas siya. O, ayan na yan. O, it's ready.
Diba? Oh, yan na. So now, back yung mga ingredients again. Gumamit tayo ng dalawang magkalaban na all-purpose cream. Dito po sila magpapambuno. Ating Cleo, ang ating Cleo Tupper. Para po sa mga kaibigan natin plastic, maganda po siya. Labanin natin, no, kung sino ang title at first runner-up, kung si Alaska ba or si Nestle. Yan. Pag na masyado ng over na ho sa ba ng ating Alaska, iba. Yan.
Ayan, nakaupay.
Pero lalagyan ko pa rin siya ng pangmalakas ang condense. Yan, para hindi na po tayo masyadong. Ito na yung pinaka-sweetener natin. Ganon. Nalagay na po lahat yan. Ayan. Habang nilalagay dyan, kasimple. Oh. Diba? Oh. Hindi ho ba? Sa loob ng Cleo plastic tupper. Ay, Tupperware niya. Ang ating vlog ngayon. Ay, hindi ko alam na mag-guess ako sa vlog ni Albert. Binigla niya po ako. Kasalukuyan ako nagpabutas ng tenga. <laughs> Masakit ho pala. Sabi nila hindi masakit. Masakit ha. Parang piningot ng apat na ma. Yung binanlawan nating mabuti kaninang... Ay, buke. Sorry. <laughs> Sago, yan. So, halu-haluin lang ho natin. Ayan. Ayan, o, diba? Pan-top 5 na ho siya. Tapos kapag ito niref natin, huwag kayong magulat bakit malabnaw siya. Pag niref natin ito, mga kabayot, lalapot pa ho yan. Ganon. Coffee jelly ho, para sa mga chismosang kapitbahay. Yan.